Hi, baby! Hi! Hi, people! Ayan nga, pupunta kami dito ni Limar ngayon sa piazza kung saan bukas mag-eleksyon na sa Italia ng mayor. Ngayon, ang nakakatawa dito ay ang dalawang magkatunggali kasi magre-reboot sila dahil tie sila bukas, Sabado. Ngayong Biyernes, nandito ang kalaban sa side na to, si Benigni. Benigni. Ayan. Tapos, nandito naman yung kalaban niya sa kabila. Yung dating mayor, si Mioni. O, di ba, bongga? Magkatabi lang ya. Hala. Oh, kita niyo, ah. Masaya-saya dito, di ba? Sino kayang mananalo? Sa tingin ko, hindi ko alam. Baka hindi na manalo si Meloni dahil lahat ng parkingan may bayad na. Ayun siya, nakasalamin. Nandun nun, nung nagkakaway-kaway. Ayan, nandiyan na siya. Parating na siya. Ayan, yan si Mioni. Ah, see?
A Porto se stava bene ieri sera. Allora? Ci siamo?
Lavoro, ragazzi.
Ayan. You see? Ganyan dito sa Italia. Pakapalan ng mukha. Magkatabi ah. Magkaaway sa politika. Saan tayo? Saan tayo? Doon tayo? Okay, okay, okay. Doon tayo. Ayan. Tapos, pag sinasabing bar, hindi bar na kabere, na kwan, bar, ibig sabihin, ganito. Ayan, ganyan. Tindahan ng mga pagkain at kape. Si bye-bye. Bye-bye! Subscribe naman kayo sa akin. Kasi ang gwapo-gwapo ko.